Ang KDLex, na kinabibilangan ng love team na sina Alexa Ilacad at KD Estrada,
KD Estrada and Alexa Ilacad
ay nakakuha ng award na Sterling Style Icon Couple sa 25th anniversary celebration ng fashion icon and designer na si Francis Libiran. Ang tinaguriang "hottest musical and breakthrough pair" ay ginawaran ng award at tinawag ang event na KDLEX FLabulous NIGHT, ang gabi ng elegance at innovation. Maraming tagahanga ng pares ang sobrang masaya na makita ang kanilang mga idolo, na itinuturing na batang pares na pinupuri sa kanilang magandang enerhiya at hindi mapantayang kagandahan. Sobrang perfect daw ng dalawa para maging kasama sa ranggo ng mga stylish elite. Visually very stunning ang couple, na buong confident na nagpakita ng kanilang puwang sa industriya bilang isang classy at elite na batang pares sa kasalukuyang panahon. Isa sila sa mga respected invitees sa isang gabi ng grace and glamour, at malaking karangalan para sa kanila na maging bahagi ng napakahalagang okasyon na ito. Ilan sa mga kapamilya talents na dumalo sa okasyon ay sina Direk Lauren Dyogi, Kim Chiu, Darren Espanto, Erik Santos, at Sam Milby. Ito ang ilang comments ng mga fans tungkol kina Alexa at KD bilang fashion trailblazers. The universe aligned. It's your time to shine. The ever gorgeous, kind, humble Alexa. The stars shine when it is on the right time, right place and right people, at Alexa Ilacad. So proud that you're now amongst the stylish elite, slay. To be considered a fashion icon, your style must either create cultural conversation or have trend-worthy appeal, and to be amongst these stylish elites is a big thing. Kayo mga ka-showbiz buzz, sa palagay nyo ba, deserving ang KDLex na maging Sterling Style Icon Couple?
Please leave your comments and reactions below.